Yo, what's up mga cottage? Uh, magandang hapon po sa ating lahat. Yan, so welcome back po sa aking channel. So, um, at ito, uh, pupunta po tayo dito sa ginagawang uh, flyover na yan. At hanggang doon po sa dulo, sa yung abutment A sa may uh, Isla Verde. Yan. So, di, dito naman mga cottage, oh, yung uh, kanilang nagawa, yan oh, sa gilid na yan. Yung kanilang pag-reprap uh, meron, tapos um, magsisikan layer pa sila. Yan. Okay, shout out sa inyo mga bata. So, yung kanilang ginagawa mga cottage, bawat uh, expanse na nandoon, uh, nilalagay po nila doon mga cottage. So, yan. Yan, uh, paisa-isa. Kasi uh, malapit lang din naman. And then yung mga dito, yung nakatambak, so posibleng mga ganun pa kataas yung uh, itatambak dito para po uh, magtagpo na po doon sa ginagawang flyover sa Abutment Bay. Yan. So ito kulang pa po yan mga cottage. O, ilang tonelada pa po ng lupa yung kailangan dito para mabuo na po itong dito sa pababa niya. At yan, antay-antay na lang po tayo kung kailan to uh, sisimulan at matatapos. At ito naman, ito mga bricks wall na to na gagamitin talaga yan dito sa bawat gilid niya. Maganda kasi kapag ganito po mga cottage. Maganda siya tingnan sa um, kasi yun nga po yung uh, porma talaga nitong paggawa nila ay parang nasa kwan daw, Tagum City. Uh, ganun po yung uh, design din. Parang hindi rin naman na ayun yung mga nadagdag mga cottage. Putik po yung uh, lagi nating nadadaanan ngayong araw. Yan o, dito putik na naman. <laughs> So yan, sa Relay Company mga cottage. So mega mega shoutout sa Relay. Yan, shoutout. Boss. Yan.
So yun mga cottage, uh, dito tayo. Dati nakasarado to eh. Ngayon ay uh, nilagyan po nila ng daanan. Kinuha po yung mga kagamitan dito para mas uh, malawak talaga yung daanan po ng mga heavy equipments. Hindi po nagsasalubong uh, po. Saan ba tayo dadaan? Dito tayo. <laughs> Sobrang hirap kapag umuulan po mga cottage. At ganun pa man ay uh, yakang-yaka to, kayang-kaya to mga cottage. At nagsimula pala tayo nag-update doon po sa may Agdao uh, uh, Farmers Market, public market na po yung uh, tawag doon. Hindi ko alam kung bakit may farmers, no? Ayan. Oh, doon tayo. Oops. Ayan. At matagal-tagal din natin hindi na-update itong uh, flyover. Sobrang init po ng panahon mga cottage. Ay, yung init. <laughs> Sobrang init po ng uh, aking katawan. Yan, shout out kay Sira.
Yan, oh. Dito po nila ginagawa yung uh, mga gamit, itong lalo na sa mga concrete block, mga X-pads. Yan, oh. Malawak kasi dito mga cottage. Um, walang masyadong mga sagabal. Yan, oh. Uh, marami po silang mga magagawa dito ng mga yan sa pagbuo nitong Davao Coastal Road. So dito naman sa ground, yan, dito sa loob. Matagal-tagal pa to bago makakuha mga cottage kung kanilang ma tawag niyan, ma-rehab, yan, yan. Or mapaganda. Yan, kasi yun nga po, uh, tatapusin muna itong uh, uh, flyover na to. Chip po. Chip, yung hapon. <laughs> Agar ako. Yan, salamat. Si Chip mga cottage, uh, siya po yung uh, nagbabantay dito. Yan, oh. Dito rin may uh, gumagawa ng uh, concrete block. Yun. So talaga halos lahat po ng mga areas na pwedeng mapaglagyan mga cottage, kanila talagang uh, uh, ginagawa ng paraan para mas lalong mapadali po yung trabaho. Kasi yun nga po yung mga fabrication kapag uh, lalong lalo na doon sa may Matina Aplaya, uh, sa may Bago Aplaya, napakalayo po yun mga cottage kung doon po yung kanilang fabrication pa. So dito naman ay uh, parang ginawan po nila ito ng uh, itong area na to, yung fabrication po nila. Para mas uh, marami po silang uh, magagawa at para mas mapadali po yung kanilang trabaho. Yan. You know.
Yan. At yung mga cottage, yung uh, steel pipes din na kanilang inilagay para po dyan sa daluyan po. Yan o. So, uh, malaking tulong din yan mga cottage para hindi po uh, kapag mag uh, yung mahulog po yung uh, tubig. So parang hindi po maglileaking mga cottage ba. Tapos uh, dito kakalat po yung mga tubig. So parang uh, steel pipes na sila na ginawa para sa daluyan. Hindi ko alam kung style steel, steel na siya boss or kwan stainless.
Ah?
Kana yang daluyan kanang rock pipes nga kwan ba? Stainless na or bakal?
Ambot, stainless bro.
Stainless no?
Stainless man?
Lagi no. So murag kwan man gid no siya, murag sulit yung stainless gid no. Salamat boss ha.
Ah.
Yan, sa stainless siya mga cottage. Yan, uh, hindi po siya uh, steel o bakal. Yan. So ito po yun mga cottage. Yan oh. Uh, napakasulit oh, napaka kapal pala. Yan, so andito na tayo sa Pier one. Isang pantalan na to. Na napaka na talaga, napaka old na siya mga cottage. So yun nga po, uh, sira-sira na talaga. Ngunit nagagamit pa rin naman. Yan oh. So sa tingin ko i-rehab din to mga cottage. Yan, papagandahin din to. And then yung panahon din mga cottage, so ha, sumama na po, parang uh, gusto ng ulan. So doon tayo maglalas mga cottage, mag-outro. Sana doon, doon si S G Vlogger at uh, makachika tayo sa kanya uh, yung mga ginagawa dito sa taas po mga cottage. Then kita naman po ninyo may mga ilan-ilan pa pala na para sa poste ang hindi pa po nila na ikabit. Yan mga cottage. So.
Pinaisilip ko na lang po sa inyo mga cottage ano yung meron dito at yung panahon. So, may low pressure area po daw ngayon na kaya po umulan kanina. Ay naibalita na pala kahapon. Yan, at punta na tayo dun sa unahan. Let's go. So yun mga cottage, at nakabalik din tayo muli dito sa ginagawang uh, bridge na to. Ayan. So ito yung mga nakita natin. So itong uh, revetment road project mga cottage, uh, wala pa namang mga nakita nating uh, mga ginagawa nila. Ayan, oh. So yung mga sheet pile mga cottage, uh, ipinail nila dito. Ayan. So siguro ay um, pondo, budget na naman po yung uh, kailangan para maumpisan po yung ginagawang uh, revetment road project. Ayan. So dito tayo sa taas. So yun mga cottage, at uh, andito na tayo sa areang to. Ayan. So ganun pa rin na mga cottage, um, wala pa rin talagang uh, pinagbago dito banda. So um, may mga part talaga na kanilang uh, tinapos, yan, kaysa dito. Yan. So siguro makikita natin yung pagbabago next year. Yan. So uh, dito naman um, nakalagay na itong mga napakaraming uh, poste po para sa ilaw. So pwede ang dito ilalagay. May mga part pa kasi na hindi pa po na nalagyan po ng mga poste. And then dito naman meron pa. So marami-rami pa dito mga cottage. So, so yun.
Wala pa man day sa man ni, unya pa to sa man ni. Ang malaw to bilog ko sinuto na niya.
Yan. So ito at uh, siguro uh, papaalam na ako mga cottage. So kita naman po na yung panahon ay uh, masama na po. Uh, gusto na talagang uh, umulan. So maraming salamat at uh, pinakisilip ko lang sa inyo. Yan, oh. <laughs> Uh, yung ano yung uh, meron dito, yung uh, ano po yung mga nagbago na. So yun, mega shoutout tayo pala kay S G Vlogger, kay Ratcho. Yan, so bigay mega shout. Pakisuporta po S G Vlogger T V. Yan. So hanggang dito na lang sa F Ws pala natin dyan. Uh, hmm.
Vlogger mo ba di?
Ako sad.
<laughs> Yan, maraming salamat at hanggang dito na lang. Bye na.